Sa video na ito ay ating tatalakayin ang mga kakaibang batong natuklasan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang isang patag na ibabaw ng isang kakaibang bato. Mapapansin natin dito na meron itong tatlong malalaking mga butas. Masasabi kong ang paraan sa pagkakagawa ng mga butas na ito ay man-made o gawa sa kamay ng tao. Ang aking interpretasyon sa dalawang bilog na butas na ito ay nagpapahiwatig ito ng isang lokasyon. Ito ay maaaring isang lumang daanan o old trail na malapit lamang dito sa kinalalagyan ng batong marka na ito. Kung hindi isang lumang daanan o old trail, ito na rin ay maaaring isang old creek o lumang sapa. Kailangan nating hanapin ang naturang lokasyon sapagkat dito nakabaon ang mahalagang bagay na ating hinahanap. Ang isang butas naman na ito ang siyang nagpapahiwatig sa uri ng nakabaong deposito sa lugar. Kung ito ay ating susuriin ng mabuti, ito ay isang hugis ng tao o Buddha. Kaya ibig sabihin ay isang gintong Buddha ang nakabaon sa lugar. Maliban sa mga butas na ito, ay aking napansin ang hugis na ito sa bahagi ng batong ito. Ito ay parang isang hugis arrowhead kung saan ay isang pointer na nagtuturo ng isang mahalagang direksyon. Maaaring ito ay nakaturo sa direksyon patungo sa lokasyon ng isang dating lumang daanan o sapa.
Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang isang ibabaw ng lumang bato kung saan ay may nakaukit dito na isang arrow sign. Ito ay nakaturo sa direksyon na ito na siyang kailangan nating sundin at tahakin para marating ang isang lokasyon o madatnan ang kasunod na marka. Maliban sa nakaukit na arrow sign ay mapapansin natin na meron itong katabing butas. Ang hugis nito ay parang isang paa. Kaya naman masasabi kong ang kaugnayan nito sa arrow sign ay nagpapahiwatig ito ng distansya na nasa 5 feet o 5 talampakan. Ang ating magiging digging spot ay dito. Mula sa kinalalagyan ng batong ito ay ang direksyon kung saan nakaturo ang arrow sign at ang distansya nitong 5 feet o 5 talampakan na siyang ating mga basihan sa ating digging spot na ito. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang isang lumang batong may mga butas dito sa kanyang ibabaw na bahagi. Ngunit batay sa aking naging pagsusuri, ang mga butas na ito ay masasabi kong nature-made lamang. Ngunit ang aking napansin na kakaiba sa batong ito ay ang kanyang hugis kung saan ay parang isang arrowhead. Kaya ang gagawin natin dito ay suriin lamang natin ang bahagi ng batong ito kung saan nakaturo ang patulis na dulo ng arrowhead nito. Maaaring may katabi lamang itong isang mahalagang marka na siyang makapagbibigay ng mga karagdagang detalye sa kinalalagyan ng mahalagang bagay na ating hinahanap.
Shout out kay ka-TH na si John Ray Ige. Shout out kay ka-TH na si RM Red. Shout out kay ka-TH na si Jason Mangaoang. Shout out kay ka-TH na si Ruel Bitito. Shout out kay ka-TH na si Jim Ivan Facon.